Inirekomenda ng House Committee on Disaster Resilience ang isang buwang suspensyon sa alkalde ng Maco, Davao de Oro, pati na sa barangay chairman ng Masara dahil sa nakitang kapabayaan nila na nagresulta sa pagkamatay ng mahigit isang daang residente sa nangyaring landslide nitong Pebrero. Narito po ang report. Siyam na tatlo ang kumpirmadong patay at walo ang nawawala sa pagguho ng lupa sa barangay Masara sa Davao de Oro noong gabi ng February six. Isang trahedya na hindi raw sana nangyari kung natuto na ang lokal na pamahalaan sa mga nangyaring landslide sa lugar sa mga nakalipas na taon. August two thousand seven, pito ang namatay sa landslide habang dalawampu't lima naman ang nasawi sa pagguho rin ng lupa noong September two thousand eight. Matapos ang dalawang trahedyang ito, idineklara ng Mines and Geosciences Bureau ng D E N R ang lugar bilang isang critical area at no-build zone. Kaya inilabas ng pinuno ng Mansaka Ancestral Domain Management of Maco Incorporated ang kanyang himutok sa lokal na pamahalaan ng Maco at sa D E N R sa huling pagdinig ng House Committee on Disaster Resilience sa Maco Landslide Tragedy.
Kung hindi pa gumuho ang bundok, hindi ko malalaman na kung hindi pa gumuho ang bundok, hindi ko malalaman na no build zone area pala ang nasabing lugar. Walang abiso ang M G B at hindi man lang kami binigyan ng kopya at walang public hearing ang aming butihing mayor at wala sanang mga buhay na nawala. Walang public hearing ang aming butihing mayor upang alam,
Hindi rin lubos maisip ni Alfonso kung paano pinayagan na magtayo ng mga estruktura sa lugar, gaya na lang ng mga bahay, barangay hall, eskwelahan, pati na ang terminal ng bus ng Apex Mining kung saan tatlong bus at isang jeep na may sakay ng mga empleyado ng minahan ang natabunan sa pagguho.
may personal knowledge ang mayor dyan. Bakit mo hinayaang magpatayo? Alam mo naman na no build zone ang area na yan. Hindi natin masabing walang negligence sa part ng L G U.
Sagot ni Maco Mayor Voltaire Rimando, wala siyang pinayagan na magtayo ng mga estruktura sa barangay Masara.
Bakit may bahay? Hindi po magtatayo ng bahay doon, Mister Chair.
Nagpasa pa nga raw ng resolusyon ng L G U para sa permanent relocation. Pero hindi umubra ang kanyang depensa kay Congressman Erwin Tulfo na siyang naghain ng resolusyon para maimbestigahan ang trahedya.
Tapunan sila dahil sa kapabayaan ng gobyerno. Can you tell me the Hindi po magtatayo ng bahay doon, Mister Chair, kung hindi mo binigyan ng mga building permit.
Yes, uh, Your Honor, wala akong uh, binigyan dyan na building permit.
Kaya nga, Mister Chair, wala kayong ginawa.
Permission. Your Honor, may uh, marching order ako niya na we have to strictly uh, comply and follow the recommendation na no build zone yung uh,
Pero nang hingan na siya ng komite ng patunay ng issuances ng sinasabi niyang direktiba,
Nakatanggap siya.
Uh, that's my uh, assumption, Your
Eh, huwag mo sabihin assumption. Either binigay mo o hindi mo binigay. Ano ba talaga?
Binigay ko, Your Honor.
May nagsisinungaling dito eh. Now, you tell me, Barangay Chairman, binigyan ka ba o hindi ng ah, notice nitong ah, mayor?
Sa totoo lang po, wala pa talaga akong natanggap.
Buhay po ang pinag-uusapan natin dito. one hundred plus ang nawala. Natabunan sila dahil sa kapabayaan ng gobyerno. Now, you tell me directly, did you or did you not give a uh, issuance an order dyan po sa barangay captain natin? Did you or did you not?
When I receive advisory from the M G B, so yun ang uh, in-attach ko sa
Mayor, bigyan niyo kami ng papeles.
Hindi na rin naitago ni Congressman Zia Alonto Adiong, Vice Chairperson ng komite, ang kanyang pagkadismaya kay Mayor Rimando matapos magpresenta ng maling dokumento sa komite.
At the very least, Mayor, may negligence sa part nyo. You prove us wrong. This is your opportunity to prove us wrong. Now, I ask you if you can provide us the copy of your issuances. You gave me a presentation of N D R O C D. My goodness, Mayor.
Sir, halatang halata nagsisinungaling ka at niloloko mo itong komite na ito. Yung sinasabi mong issuances, Facebook, where the hell is the resolution? Nasaan? You cannot provide a resolution, right? Kasi wala.
Lumabas din sa pagdinig ang kapabayaan ni Masara Barangay Chairman Douglas Dumalagan Junior na nasa likod ng pansamantalang pagbubukas ng Masara Elementary School kahit pa nalaman niya na ang lugar ay no-build zone.
Nang dumating yung twenty seventeen, doon pa ako nakahawak ng ano, dokumento na no build zone. Yung bigay ng ah, M G B po na two thousand eight pa.
But sometime in two thousand seventeen, may, re- may nag-reopen ng school. 'Di ba? Tama po ba?
Opo.
Yung rason kung nag-reopen ng school, it's because nag-request ang barangay council ng temporary kasi nakabalik ang mga residente doon. Lahat ho kayo may pagkukulang.
Bagamat hindi napatawan ng contempt ang dalawang lokal na opisyal, nagkasundo ang buong komite na irekomenda sa D I L G ang isang buwang suspensyon.
May bahay. Hindi po magtatayo ng bahay doon, Mister Chair. Natapunan sila. Ang uh, fault ho dito, yung mayor po natin at ang barangay captain po, pinabayaan na dumami ng dumami ang bahay despite the fact na meron pong no build zone. Hindi ho kasi po pwedeng palagpasin ho ito, may namatay ho eh. one hundred two po yun eh. Ano na lang ho sasabihin ng mga manonood ng hearing na ito na nagkwento-kwentuhan lang tayo rito? Dapat po lagi hong ganito pa nagkaroon po ng investigasyon ng Kongreso, ang Senado, meron hong ika nga mga resulta. Ito
Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.